Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, nakakagulat na balita at C J Perez, ito pala ang dahilan kung bakit natalo. Pero bago na nga yan, kung bago pala sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload natin. So pagamat nakakatapos na nga lang po ang naging laban ng ating Barangay Ginebra at S M B mga idol sa Game six. Akala na nga rin na matapos nga ang S M B ang series dahil naging impact na nga sa bawat laro ang nasabing player na si Scotty at Japeth Aguilar opening quarter. Grabing laban nga ang naging performance ng S M B sa pangunguna na nga yan ni C J Perez at Abay June Mar Fajardo. Talagang lamang na nga rin ang kupunan ng S M B sa first up to third quarter. Ito na nga ba ang hinihintay ng lahat kung gaano na nga ba ka-impact ang naging laro ng Barangay Ginebra? Kung hindi pa rin nanalo ang Gin Kings, talagang ang S M B na sana ang magwawagi at makuha ang malaking panalo patungong finals. Pero nakaahon naman ang koponan ng Barangay Ginebra kung bakit naging tabla na nga ang series. Pinatunayan pa rin ni L A Tenorio sa last quarter mga idol na mananalo na nga ang koponan ng Barangay Ginebra. Grabe rin ang kanyang naging performance sa nasabing player. Naging factor rin sa bawat outside shooting. Nakapagtala nga ang nasabing player pero naging malaking factor na rin ang Gin Kings mga idol dahil siya na rin ang dahilan kung bakit nanalo nga ang koponan ng Barangay Ginebra sa Game six at nakakaabot pa rin ng Gin Kings sa Game seven. At dito naman natin malaman kung sino na nga ba ang karapat-dapat na makakapasok patungong finals mga idol. Koponan ng Barangay Ginebra na nga ba o ang koponan ng S M B? Mas lalo pang hinahandaan ni Scotty ang naging laro ng Barangay Ginebra dahil ang pangarap na makuha ang magiging history ng Gin Kings at makuha ang kampeonato sa ating liga. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, C J Perez, ito na nga ba ang dahilan kung bakit natalo nga ang koponan ng S M B? Na parang nahihirapan pa rin ang koponan ng S M B na makatapat ng Gin Kings mga idol dahil may L A Tenorio. Ini-expect mga rin ang lahat na makuha nga ang malaking panalo ng S M B laban nga sa koponan ng Barangay Ginebra. Pero may isang laban na nga rin sa semis mga idol sa Game seven. Kung titignan natin lahat mga idol, jackpot sana ang koponan ng Barangay Ginebra kung tinalo agad ang koponan ng S M B. Pero hindi pa rin one hundred percent na matalo nga ang koponan ng S M B dahil hindi pa rin madaling talunin ang koponan ng S M B mga idol. Butas ng karayom pa rin ang madadaanan ng koponan ng Barangay Ginebra bago makuha ang malaking tagumpay sa ating liga. Kung sakaling matalo pa rin ang koponan ng Barangay Ginebra Game seven mga idol, masasabing ang S M B na nga ang makakapasok sa finals at inamin pa rin ni C J Perez kung bakit sila natalo sa Game six. Masasabing nagpababaya pa rin ang koponan ng S M B sa fourth quarter at hindi na rin maulit na mangyari na matalo pa rin ang koponan ng S M B sa Game seven. Masasabing kumpiyansa pa rin ang nasabing player na si C J Perez mga idol na tatalunin ang koponan ng Barangay Ginebra sa Game seven. Ito na rin ang hinihintay ng lahat kung sino na nga ba ang magwawagi at makakapasok sa finals. Ang koponan ng Barangay Ginebra na nga ba o ang koponan ng S M B? Dahil hindi pa rin basta-basta na matalo lamang ang koponan ng S M B dahil sa kanilang bawat hustle play ang ginawang performance. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?